Lumabas na ng sasakyan si Yang Chen na astig ang dating at malamig ang aura. Tumayo siya sa harap ng dalaga at mahinahong nagsabi, "Hello, miss. Ako nga pala si Yang Chen." Naiiyak si Zhao Ying habang agad na lumapit, "Senior. Pagbaba ko po kanina at pagbukas ng pinto, aksidenteng nabangga ko yung matandang babae. Hinihinga nila ako ng two hundred thousand yuan. Wala po akong ganoong pera. Anong gagawin ko?" Nang makita ni Yang Chen na umiiyak na ang dalaga, agad siyang lumapit at marahang pinatong ang kamay sa balikat ni Zhao Ying bilang pampalakas ng loob. "Alam ko, huwag kang matakot. Nandito na si Senior. Ako ang bahala sa'yo." Bigla namang sumugod ang binatang anak ng matanda, galit ang mukha. "Aba, mukhang may backer itong babaeng to ha. Sige nga, paano mo gustong ayusin to?" Kalma lang na sagot ni Yang Chen, "Depende sa'yo kung paano mo gustong ayusin. Nasa sayo ang magiging resulta." Nagulat ang lalaki sa sagot ni Yang Chen. "Ano raw? Ano bang ibig mong sabihin sa depend sa choice mo? Huwag kang magsalita ng kung ano-ano ha. Huwag mo akong subukan." Itinuro naman ni Yang Chen ang kanyang sasakyan. "Akin ang sasakyang yan." At naka-record ng dashcam ang buong pangyayari. Nagulat ang matandang babae sa narinig. "Ay oo nga, may camera nga pala. Siya ang nagbukas ng pinto, kaya ako bumagsak. Iyan ang ebidensya." Agad namang sumakay ang lalaki sa sinabi ng matanda. "Narinig mo, sabi ni Mama, ebidensya yung camera mo. Kung hindi mo aayusin to, obligado siyang bayaran kami. Wala siyang takas." Tumango si Yang Chen. "Sige, magkano ang gusto niyong bayad?" Napansin ng lalaki na mukhang may pera si Yang Chen. Pumikit siya at nagkunwaring nag-iisip, bago sabihin, pitundaang libo. Nagpanteng ang tainga ni Zhao Ying. "Ano, kanina dalawandaang libo lang, ngayon pitundaang libo na, hold-upper ka ba?" Nilingon ng lalaki ang matandang babae at nagkunwaring may naalala. "Ay, nasira ang jade bracelet ni Mama. May resibo yun, four hundred ninety-eight thousand yuan ang halaga." Inilabas ng matanda ang bracelet mula sa kanyang bulsa habang kunwaring umiiyak. "Ay, sira nga, matagal na itong kasama ko. Anong gagawin ko ngayon? Hindi ko kayo gustong pahirapan, pero limandaang libo na lang, ayos na yun, di ba?"
Napakunot noo si Yang Chen at pinagkrus ang braso. Ang talino niyo ha. Agad sinabi sa kanya ng lalaki, ano bang problema? At sino bang nagsabing hindi pwedeng ilagay sa bulsa ang bracelet? Wala nang nagawa pa si Yang Chen, kinuha niya ang kanyang cellphone. Sige na, hindi naman ako kapos sa ganyang halaga. Sabihin niyo lang ang account number niyo, I transfer ko na. Q R code na lang para mabilis. Habang tila seryoso sa pagbabayad si Yang Chen, biglang napaiyak si Zhao Ying. Yumakap siya sa braso ng binata. Senior, sobra na to. Tumawag na tayo ng pulis. Wala akong ganong pera, pero babayaran kita kahit paunti-unti pag nakahanap ako ng trabaho. Pero ngumiti lang si Yang Chen at walang imak, sabay tumingin sa lalaki. Sige, go. May ebidensya ako. Ayoko lang masayang ang oras ko, pitundaang libo na kung pitundaang libo. Ngumiti ang lalaki't matanda. Aba, jackpot, nakachamba tayo ng mayaman. Sabay noon, iniskan na ni Yang Chen ang account ng lalaki upang ibigay sa kanya ang pera. Laking tuwa ng lalaki, nang makita niyang dumating na sa kanyang account ang pera ng sobrang bilis. Nakatanggap ka ng seven hundred thousand yuan. Ngunit malamig ang sagot ni Yang Chen, syempre mabilis. Gustong-gusto ko kayong ipakulong. Bigla silang napatigil. Ha! Ikulong! Sa eksaktong sandaling yun, dumating ang dalawang sasakyan. Pinaligiran sila ng mga autoridad. Nagulat ang lalaki. Anong nangyayari? Lumapit si Attorney Zhang Xiang at inilabas ang ebidensya. Nakita na namin ang dashcam footage. Malinaw, ang matandang babae ay sadyang tumakbo sa pinto para makapanloko. Pitundaang libo, malaking halaga yan. Panlabinlimang taon ng re-education. Tumango si Zhang at tumingin kay Yang Chen. Mga ganitong sindikato, kapag sabay-sabay ang kaso, pwedeng habambuhay ang sentensya. Nagtanong si Yang Chen, yung pitundaang libo na binigay ko, mababawi ko ba? Tumango si Lawyer Zhang. Oo naman. Pagkatapos ng kaso, mare-refund yan sa complainant. Basta humingi ka lang ng tulong kay Miss Zhao Ying. Lumingon si Yang Chen kay Zhao Ying. Miss, naintindihan mo ba ang nangyayari? Tumango si Zhao Ying. Opo, malinaw na malinaw na po. Lumapit na ang mga pulis sa matanda. Base sa ebidensya, malinaw na sinadya ninyong magpabundol sa pinto ng kotse. At hindi rin sira ang jade nyo. Kayo ay parte ng sindikato ng panloloko. Sumama na kayo sa presinto para sa investigasyon. Nagpakilala si Zhang Xiang. Ako nga pala si Attorney Zhang Xiang, legal representative ni Miss Zhao Ying. Ako na ang bahala sa buong kasong ito. Takot na sagot ng lalaki, ano? Panloloko. Sige na, isasauli ko na lang ang pera.
Ngunit itinaas ni Attorney Zhang ang kamay. Ang pera, hindi basta kinukuha at ibinabalik lang. Ang pitundaang libong ay bahagi ng malaking extortion case. Kapag may criminal record kayo, habang buhay ang sentensya nyo. Nang marinig ito, nataranta ang lalaki. Huwag naman, huwag niyo akong takutin. Ipinakita ni Attorney Zhang ang kanyang credentials. Abogado ako, maniwala ka sa akin. Bigla niyang itinuro si Yang Chen. Lahat ng to, plano mo diba? Alam mong may butas ang kwento namin, kaya sinadya mong ibigay yung pera. Kalma pa rin si Yang Chen. Bro, kanina pa kita sinasabihan, depende sa choice mo ang ending. Ikaw ang humiling ng pitundaang libo. So, bakit ako ang sinisisi mo ngayon? Agad namang inaresto ng pulis ang matanda at ang lalaki. Tama na, sumama na kayo. Habang dinadala sila palayo, ngumiti si Zhao Ying. Senior, salamat po. Kung hindi dahil sa inyo, baka na-scam na ako talaga. Ngiti lang ang sagot ni Yang Chen. Walang anuman, maliit na bagay lang yan. Inabot ni Zhao Ying ang imbitasyon. Senior, alam mo ba? Idol talaga kita. Narinig ko sa minister na may malupit kang past. Siguro sadyang tadhana na ikaw ang ipinadala ni Lord para iligtas ako. Tinanggap ni Yang Chen ang sulat at ngumiti. Walang misteryo dyan. Coincidence lang. Salamat sa pag-abot ng sulat. Ingat ka pa uwi. Sabay pasok ni Yang Chen sa kanyang sasakyan at dumiretso sa pagmamaneho. Samantala, naiwan si Zhao Ying na nakatitig sa papalayong sasakyan ni Yang Chen, puno ng paghanga sa kanyang mga mata. Ngayong araw ay ginaganap ang anibersaryo ng kanilang paaralan. Dumalo si Yang Chen kasama ang kanyang mga kaibigan. Matagal-tagal na rin mula nang huli silang magkita, kaya't sabik nilang binalikan ang masasayang alaala ng nakaraan. Kasama rin ni Yang Chen ang kanyang cute at makulit na pinsan. Pagkarating nila sa venue, agad nilang nakita mula sa di kalayuan ang dating kasintahan ni Yang Chen, si Zhao Feifei. Lumapit ng bahagya ang pinsan niya at pabulong na nagsabi, "Oy, kuya, hindi ba yan ang ex mo? Gusto mong sigawan ko siya para mailabas mo yung sama ng loob mo." Ngumiti lang si Yang Chen at mariing tinugon. "Wala na yon. Isa na lang siyang estranghero sa buhay ko. Wala na akong pakialam sa kanya. Nakakapagod nang ma-involve pa." Biglang tumunog ang telepono ni Yang Chen na nasa kanyang bulsa, si Chen Liang ang tumatawag.
Mabilis ang tono ni Chen Liang, "Yang Chen, pumunta ka agad sa education office. May mahalaga tayong pag-uusapan." Medyo nabantong hininga si Yang Chen. Nakakainis naman to, pero sige na nga. Pupunta na ako. Pagdating niya sa conference room, lumapit siya at magalang na bumati. "Hello po, mga guro, mga kaklase. Ako nga pala si Yang Chen. Pasensya na po at ako'y nahuli, naipit sa traffic." Ngumiti si Principal Ge ng paaralan. "Yang Chen, maupo ka. Maligayang pagbabalik sa ika-anim na pung anibersaryo ng ating mahal na paaralan." Lumapit ang isang lalaki at nakipagkamay kay Yang Chen, magiliw ang tono. "Hello, ako si Chen Ming, Vice President ng Feisiang Construction Company." Isa pa ang lumapit, ngumiti, at nagpakilala rin. "Ako naman ang President ng Wawa Training Institute." Nagulat si Yang Chen sa mainit na pagtanggap. Nasabi na lang niya, "Grabe, mukhang naging bigatin talaga ang mga alumni ng unibersidad na to. Ang daming magaganda at matagumpay na tao rito." Ngumiti si Chen Ming at nagtanong, "Mister Yang, ano nga pala ang ginagawa mo ngayon?" Sinabi din ng isa pang lalaki sa kanya, "Kung sakaling may opportunity sa future, sana maisip mo rin kami." Kalma at may ngiting sagot ni Yang Chen. "Ako, nag-ooperate ako ng online ride-hailing service. Kung kailangan nyo ng sakay, tawagan nyo lang ako, andyan ako agad." Napanganga ang mga lalaki. Ha, si Mister Yang, isang taxi driver lang. Kumunot ang noo ni Chen Liang. Hindi ko talaga maintindihan kung anong iniisip ni Mister Yang. Kung ako yan, ipapakalat ko sa buong mundo kung gaano ako kagaling. Bakit kailangan pang magkunwaring simpleng tao? Dito na nagsalita si Principal Ge. Actually, ang dahilan kaya kayo inimbita rito ay para humingi kami ng tulong. Kailangan ng paaralan ng limampung milyong yuan para bilhin ang lupa sa tabi ng campus mula sa Mingyang Real Estate. Sa ngayon, tatlumpung milyon lang ang kaya ng paaralan, at tumatanggi ang Mingyang Real Estate. Kayo ang pinakamahuhusay na graduate sa nakalipas na animnapung taon ng unibersidad. Baka sakaling may maisip kayong paraan. Humarap si Principal Ge kay Chen Ming. Chen Ming, nasa construction industry ka. May koneksyon ka ba para dito? Sumagot si Chen Ming, narinig ko kasi na gustong i-develop ng Mingyang Real Estate ang lupang yun bilang commercial area.
Matagalang kita yan, kaya sigurado akong ayaw nila yun ibenta. Lumingon si Principal Ge kay Yang Chen. Yang Chen, tahimik ka lang dyan. Wala ka bang ideya? Biglang sumingit si Chen Ming, sabay ngisi. Principal Ge, wag mo na siyang pahirapan. Taxi driver lang yan. Anong koneksyon meron siya? May makakaya ba siyang hilahin? Kaya ba niyang impluwensyahan si Zhou Xiang? Tiningnan ni Principal Ge si Yang Chen. Yang Chen, kahit taxi driver ka, ang pagdalo mo dito ay simbolo ng suporta. May masasabi ka ba? Ngumiti si Yang Chen at seryosong sinabi. Hindi ko kilala si Zhou Xiong, pero kilala ko ang anak niya, si Zhou Zhengyang. Baka kaya ko siyang kumbansihin na ibenta ang lupa sa paaralan. Pero ang binili nilang lupa ay limampung milyon, tatlumpung milyon lang ang kaya ng eskwelahan. Malabo yun, lugi sila ng dalawampung milyon. Paano mo sila mapapapayag? Nakataas noong sagot ni Chen Ming, tama. Kulang ang pondo, kami nga nag-donate na. Ikaw, Yang Chen, magkano ang donasyon mo? Ngumiti lang si Yang Chen. Ako, hindi ako magdo-donate ng pera. Napatayo si Chen Ming, iritado ang mukha. Anong ibig mong sabihin? Anong karapatan mong magsalita kung wala ka namang ambag? Ngumiti si Principal Ge. Ako ang nagsabi na si Yang Chen ay napakababa ng loob, pero may assets na humigit kumulang isang bilyon. Kaya siya specially invited. Tumango si Chen Liang, tama yun, sinabi ko nga yun kay Principal Ge, si Brother Chen ay hindi pinagkakalat ang yaman niya. Pwede ba natin siyang irespeto? Tumaas ang kilay ni Chen Ming. Isang bilyon, tapos taxi driver lang. Kalokohan yan. Ngunit biglang tumawag si Yang Chen kay Zhou Xiong at binuksan ang speaker. Mister Zhou, ako po ito. Magalang ang boses ni Zhou Xiong sa kabilang linya. Mister Yang, pasensya na sa anak ko last time. May kailangan po ba kayo? Actually, gusto ng paaralan ng lupa sa tabi ng campus para sa expansion. Kayo ang may hawak ng lupa. Maari bang i-consider nyo ang pagbenta? Sumagot si Zhou Xiong, Mister Yang, dahil kayo ang humiling, gagawin ko ang lahat para tumulong. Binili ko ang lupa sa limampung milyon. Huwag na natin isama ang tubo, interest at tax. Ibenta ko sa inyo ng kaparehong halaga. Seryosong tugon ni Yang Chen, tatlumpung milyon lang ang kaya ng paaralan. Pero may kapalit, pwede kayong kunin ng paaralan para sa construction ng bagong gusali. Kung okay sa inyo, kakausapin ko ang principal at kayo na ang mag-usap.
Para sa inyo, Mister Yang, ayos lang. Payag ako. Pagkababa ng tawag, lumapit si Yang Chen sa guro. Wala nang problema, teacher. Ayos na po. Manghang-mangha si Principal Ge. Totoo ba to? Napapayag mo siyang ibenta sa halagang tatlumpung milyon. Masayang-masaya siyang lumapit at hinawakan ang kamay ni Yang Chen. Salamat, Yang Chen. Ang laking tulong mo sa ating paaralan. Dahil dito, ipapangalan ko sa iyo ang bagong gusali, Yang Chen Building. Ngiting naiilang si Yang Chen. Gumastos lang ako ng piso sa phone call, tapos ako na agad ang namesake ng building. Baka magtampo yung mga nag-donate ng milyon-milyon. Biglang natahimik ang mga dating nanlait sa kanya. Ngayon, namumutla at nagbubulungan sa hiya. Nagsalita muli ang guro, may isa pa kaming posisyon, Vice President ng Alumni Association. Kung okay sa'yo, ibibigay namin sa'yo. Agad na tumanggi si Yang Chen sa alok ni Principal Ge. Principal Ge, napakabait ninyo po. Nahihiya na po ako, aniya. Ngunit sinabi lamang sa kanya ni Principal Ge, huwag kang mahiya. Karapat-dapat ka talaga. Agad namang nilapitan ni Yang Chen si Chen Liang na ikinagulat nito. Sabi ni Yang Chen kay Principal Ge, tatanggapin ko po ang karapatan sa pagpapangalan sa gusali, ngunit iminumungkahi ko po si Chen Liang bilang vice-presidente ng samahan ng mga alumni. Nagtitiwala po ako sa kanya. Lahat naman po tayo nagpapakita ng pagmamahal sa paaralan, at hindi po ako pwedeng manatili na lamang na walang ambag. Napansin ko pong medyo sira na ang Student Activity Center, kaya magdo-donate po ako para sa pagsasaayos nito. Kapag nakipag-usap na kayo sa Mingyang Real Estate, isama na po ninyo ang gastos sa pagkukumpuni ng Student Activity Center sa pangalan ko. Ayos lang po ba iyon? Nagningning ang mga mata ng guro sa tuwa. Yang Chen, ikaw ay tunay na kahanga-hanga. Sa ngalan ng mahigit dalawampung libong estudyante at guro ng ating paaralan, maraming, maraming salamat. Pagkatapos ng mainit na talumpati at pasasalamat ng principal, lumapit siya kay Yang Chen at masiglang hinawakan ang kamay nito. Ngayong araw ay isang masayang okasyon. Salamat sa lahat ng alumni sa inyong tulong. Halika na, punta tayo sa auditorium. Mister Yang, bilang kinatawan ng mga dating mag-aaral, ikaw dapat ang magbigay ng inspirasyonal na talumpati para sa mga junior students. Ngunit umiwas si Yang Chen, nagkibit-balikat at tumanggi. Nako, hindi po ako pupunta. May trabaho pa ako. Sobra nang ang oras na nasayang ko. Kailangan kong bumalik sa pamamasada, ride-hailing driver po ako. Kailangan kong gawin ng maayos ang trabaho ko. Natahimik na lang ang kanyang mga kaklase dahil di nila akalain, magpapanggap pa rin bilang mahirap si Yang Chen.
Sa gilid, ang kaibigan niya ay napaisip. Akalain mo yun, akala ko magaling na akong magkunwari. Pero kung si Yang Chen ang number two, walang karapatang umangkin ng number one. Idol ka na talaga, Yang Chen. Makalipas ang dalawang oras na pangyayari, biglang naalala siya ng pinsan niyang babae at tumawag. Kuya, bakit ka umalis bigla? Ang taas ng papuri ng principal sa'yo. Lahat ng estudyante naghahanap sa'yo. Sikat ka na sa buong eskwelahan. Ngumiti si Yang Chen at sumagot. Buti nga at umalis agad ako. Kung hindi, baka masyado na akong sumikat. E paano kung hindi na makatulog sa gabi ang mga babaeng estudyante kakaisip sakin, anong gagawin ko? Napatawa ang pinsan niyang babae. Playboy ka pa rin talaga. Ingat ka pa uwi. Habang sila'y nag-uusap, bigla siyang napansin ni Chen Ming at mukhang nahulog na ito sa kagandahan ni Xiao Fei. Agad siyang lumapit dito at nagpakilala. Hi Junior, ako si Chen Ming, batch twenty thirteen, alumnus din. Naalala siya ni Jing. Ah, oo, ikaw yung nag-speech kanina. Bakit po? Ngumiti si Chen Ming at sinubukang manligaw. Pwede ba kitang yayain mag-dinner? Gusto ko lang makilala ka at malaman ang lagay ng paaralan. Maingat na tumanggi si Xiao Fei. Pasensya na po, kakakain ko lang. Tsaka kailangan ko nang bumalik sa dorm. Hindi pa rin sumusuko si Chen Ming. Huwag kang mag-isip ng masama, Junior. Nag-donate ako ng isang milyon sa school. Bilang pasasalamat, bibigyan kita ng bagong laptop. Okay lang ba? Ngunit mabilis ang sagot ni Xiao Fei. May boyfriend na po ako. Ayoko pong magkaroon ng maling akala. Ha? Anong trabaho ng boyfriend mo? Mas practical naman na ako na lang. Pero bago pa siya makapagsalita ulit, agad kinuha ni Xiao Fei ang kanyang cellphone. Sinabi niya dito, siya ay nagmamaneho ng sasakyan. Gusto mo bang tawagan ko siya para konbensiyan mo siyang makipaghiwalay sa akin? Sabay noon, agad na niyang tinawagan si Yang Chen. Hi honey, si Senior Chen Ming nilalapitan ako. Sabi niya gusto niyang mag-break tayo at bibigyan niya raw ako ng laptop. Okay lang ba yun? Itinutok niya ang screen kay Chen Ming habang live ang video call. Biglang sumigaw si Yang Chen. Chen Ming, anong ginagawa mo? Namutla si Chen Ming, agad na nagsorry. Boss, hindi ko alam na girlfriend mo siya. Misunderstanding lang po yun. Aalis na ako. Mag-usap na lang tayo sa mga susunod na araw. Ngunit biniro pa siya ni Xiao Fei, Senior, hindi mo na ba pipilitin ang kasintahan ko na makipaghiwalay sa akin?
Sumapit na ang alas onse ng gabi, sa T V bar. Habang umiihi sa gilid, nasabi niyang napaka-comfortable talaga kapag nakapagbawas na. Sa oras din yun, napansin niya na may dalawang lalaking nanghihila sa isang babae sa di kalayuan. Nakatingin lang siya, ngunit napansin siya ng isa sa mga lalaki. "Hoy, anong tinitingin-tingin mo dyan? Umihi ka na lang, huwag kang makialam." Naistorbo si Yang Chen habang umiihi at nainis. Ni pag-ihi, hindi niyo ako mapatahimik, mga hayop naman kayo. Nagbabanta pa ang isa, kapag tapos ka na, umalis ka rito. Wala kang nakita, okay. Biglang tumakbo ang babae palapit kay Yang Chen at humawak sa braso niya. "Sir, tulungan mo ako. Nilagyan nila ng droga yung inumin ko. Ayokong bumalik sa kanila." Hinila ulit ng lalaki ang babae. Sinabi nito kay Yang Chen, "Kapatid, ito na ang huli kong babala. Ito ay walang kinalaman sa iyo, kaya umalis ka na dito." Sabay noon, hinila na ng dalawang lalaki si Miss Ju palayo. Sinasabihan ng dalawang lalaki ito na huwag na siyang pumalag pa, sumama na lang siya sa kanila. Sila daw ay sumusunod lang sa utos, kaya huwag na nitong pahirapan pa sila. Ngunit nagmamakaawang nagsalita si Miss Ju. "Hindi na ako babalik doon, mas mabuti pang mamatay na lang ako kesa makasama ko si Chen Kang." Sabay noon, humingi na siya ng tulong kay Yang Chen, "Sir, pakiusap po, tulungan ninyo ako. Babayaran ko po kayo sa aking makakaya." Hindi na nagustuhan ni Yang Chen ang nangyayari kaya lumapit siya at mayabang na nagsalita. "Ganyang kalagayan na yung babae, gusto pa rin ng amo niyo. Bumili na lang siya ng baboy sa palengke, pareho lang ang feeling." Nap-icon ang mga lalaki at sinugod siya. "Makulit ka ha, ayaw mo makinig, gusto mo talagang bugbugin kita." Tumira ng suntok ang isa, pero hinarang lang yun ni Yang Chen gamit ang kanyang kamay. Sabay noon, agad din siyang gumanti dito sa pamamagitan ng isang malakas na tuhod sa tiyan nito, napasigaw na lang ang lalaki sa sakit. Sabay noon, agad din sumugod si Yang Chen sa kasamahan pa nito at binigyan ito ng isang malakas na suntok sa mukha. Matapos mapatamba ang dalawa, inilalayan na ni Yang Chen ito, upang dalhin sa kanyang kotse. Makalipas ang ilang sandali, dinala na niya ito sa kanyang sasakyan upang makapagpahinga. Makalipas ulit ang ilang sandali, nagising na si Miss Ju. "Nagising ka na," ani ni Yang Chen habang seryosong naglalaro sa kanyang cellphone.
Pagkakita nito kay Yang Chen, bigla itong napataas ng boses at nagtanong, "Sino ka? Ano ang ginawa mo sa akin?" Nagulat si Yang Chen sa biglaang reaksyon nito. "Hoy, huwag kang gumawa ng kwento. Wala akong ginawa sa'yo. Niligtas lang kita sa dalawang manyak na yon. Ngayon gising ka na, bahala ka na sa buhay mo." Pero biglang napatigil si Yang Chen. Sandaling tumitig sa mukha ng babae. "Sandali, hindi ba't ikaw si Juyi, yung artista?"